sama maunya aku saat Mother "and children's bonding". <laughs> dai Angelo, uno, dua, tre smile, jalo.

në donë. Piano! Po në më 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 No, no, no fai così. Angelo. Ate kay lagi na kaya ka. Tingnan niyo sabi ni mami na picture nko pero nagvi-video na ako agad. Here's my brother, Angelo. Angelo, hello. Sabihin mo hi. Jalo hi. Hi Gan hi. Gan hello. Ha. Huh. <laughs> Lucky. Be picture guys. So kating wow. Sige lang. Tayo ko kay mommy. Mommy, pwede kami pumunta? Ah, let's go <laughs> wunta naman yung bus na, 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 wala na cover oh. na guys wala nang ano, ito ang daanan, let's go, go, let's go, let's go, let's go, done. di alam na yung ano kapag kaya yung bus na yung sa kaya. Angelo, na? No. Mas pa'na sa. One more. Hay <laughs> <Po. laughs> video <laughs> Sige. Sige. Right, guys. Tingnan view, guys, ah. Oh. Yun yung marlata blo. You know? Ne? Ne, mami. Marlata Guys, na in ko kasi ano eh. Mahalimutan ko na sa Ang ano doon ang, um, ang ganda dun, oh, guys. Relaxing, pang picnic. Lahat ay tranquil. Tingnan nyo. Doon, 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 doon. May ano, nagskava ata sila. Tum, tinanggal nila yung ano. Tinanggal nila yung, uh, yung grass, yung mga ganon. yung ganon. Teragras Ganon-ganon Tinanggal nila Pang piknik doon Sobrang ganda Sobrang ganda Guys Believe me Easy. Easy. Airplane dekat long dekat long you know kapas sodrat tim ha perang lai <laughs> o Nating na ata sila. Nandun sila, oh. Nandun sila pero hindi kita. Uy, aqua? Aqua. No. Aqua. na ata yun. <laughs> See you later, guys. Bye. I-open natin yung, yung ano, nagkuha ko sa mystery box. Ito. Okay, so see you later, guys. Bye. Ay. Aba, aba, aba. Nasa na may video po. Guys, nasa park kami sa Glet. Mama, pa na kami sa bahay. Open yung gift.

Sì, bà bên. No, sit down. Sit down. Oh, sit down. Sit down. Sit Sit xuống Sit down. Yeah! Let me, let me, let Vai, Vai vai vai. Vai vai me, let Bravo! Piano! How about me, let Where is Ate Where is Ate? There is Ate. ako yung nagsising na sabi niya pwede siya umupo sabi ko oo oh, umalis lang lang ako tapos sabi niya bakit ako nagbibideo bo hindi lang ako nagbibideo siya sabi Thank you. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh. Paano? oh, op, op. Okay, guys. Nandito na kami sa bahay. I-open ko na yung uh, secret, mystery. mystery, ano. Paper, Paper bag. <laughs> Three, two, one, go! Let's open it. Ia open ko na.

Wait, Jello Tsaka okay, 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 okay. ito? <laughs> na ito. Ito oh, Angelo. This is for you, all. Na Sana all? <laughs> na all? Open mo din? Ate, help. Ito, ito pa? Only's. Summer vibes only Orange pa sa na all gustong-gusto orange Eh. Oh. Saka... Ito, ito. ito. Ano ito? Nice. Ate, naman I must take note. Neto paket Thank you. Okay, so hindi bener kita nakita, o nakita niya? Okay. So, yung ito, first ano, ay ano, ito yun. Eh, mm -hmm. uh, ano we week weekly weekly plan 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 planner. Weekly planner ba? Open. Hindi open. Yun ang open mo, oh. Mga ganito, guys, oh. Mga oh. oh, ganito. Oh. Wow. Wow. Hindi three page lang pero madami. Second ay ito yon. Nagitan yun niyo na di ba? Ito yung second. Ha, ah, shilibili-bili-bili-bili. Madami talaga sila. Subang dami, ah. oh. Wow. Diba, madami? Lagyan mo yung pang-chop-chop. Uh. Perno! <try> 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 babo. Babo, babo, babo. Ilagay oh, eh, mo yun, ah. Get mo yun. Okay, babo. dalawa pala ito, yun.

Orange favorite favorite color. and i because you my guys. <laughs> Open. Open. Three, three. Open. What's that, sticky nose, sticky nose, sticky nose, sticky nose. Meio Wait. Maybe. I think it's eraser. Not a sticky nose. This is a sticky nose. Ah. Dami, guys, somar Dami.